Magandang hapon po mga katribo, mga kababayan, mga kaibigan. Uh, itong uh, pag-uusapan po natin, actually nung the other day ko pa po ito gustong talakayin sa inyo, yung tungkol dito sa uh, napaka-controversial na confidential fund ng uh, Vice President and Secretary of uh, Department of Education. Ano po? Na ang isang kinainisan ko po dito at ikinadismaya rin ng uh, napakarami nating kababayan na kung bakit ito po ay inaprubahan doon sa, well, at least eh, committee level pa lang naman sa Congress and also sa Senado. Pero at least hindi pa naman po siya talagang uh, natatalakay. At ito nga po, uh, napag-usapan na nila, actually, yun po ang uh, medyo headline, hot news po sa ngayon. Nung mga nakaraang araw, uh, nagplano po ako, actually itong title po ito ng, ng aking video, yun pa rin po yung title na supposed to be ginawa ko the other day pa. Yung SABWATAN, sub, SABWATAN ng Kongreso at saka ng Office of the Vice President with regard to this uh, C I F, Confidential and Intel Fund, na kumbaga, <clears throat> bago po ito, bago itong uh, bagong pangyayari, bagong development na kung saan yung uh, Congress, yung mga top officials ng bawat partido, political party, at yung mga majority sa Congress, siyempre, maybe with the influence of uh, uh, the Speaker of the House, yan, sasabihin na naman ng mga bashers ng bashers ni Martin Romualdez at saka ni P B B M na ano ito, sinadya ito ng ni Romualdez at saka ni ng magpinsan Martin Romualdez and P B B M. But <clears throat> kahit na po ito ay may blessing ni P B B M at uh, ito na nga po ang hindi lang po actually, hindi lang naman po si P B B M ang nagdesisyon dito. Siguro ko naman yung ibang mga heads ng uh, political parties, hindi naman po basta-basta sila uh, magpapahinuhod sa kagustuhan ng ating Pangulo kung talagang uh, ano po sila dito.
hindi agree. Siguro, talagang napag-isip-isip na po nila na talagang hindi nga talaga ito pwede. Yung request na confidential fund ni V P Sara. Kasi nga po, alam din po ng maaari po na by pressure na rin po ng karamihan sa ating mamamayan, ng, uh, ng sambayanan mismo, sambayanang Pilipino, baka na-pressure na po sila. Alam nila na galit ang taong bayan tungkol dito sa napakalaking confidential fund na ito, na sa totoo lang hindi naman po kailangan ng Office of the Vice President at ng DepEd. Kasi <clears throat> nung una, di po ba, sa pangunguna ni, ni Congressman Sandro Marcos, di ba, on committee level, inapprove nila na hindi nila pinapagsalita yung kumukontra na Makabayan Bloc. Akala ko po yun na yun eh. Pero, siyempre, dinala pa sa Senado at <laughs> unfortunately, doon na naman, pumasa na naman po ito. Kaya inis na inis po ako doon kay uh, yung mga senador na nanguna dyan, sila Bong Revilla, si Jinggoy Estrada. Na ang tingin ko po sa kanila noong mga time na yon, para silang uh, pumapapel, naglalangis kay V P Sara. Nagkikisas, kumbaga. Bakit? Paano ko nasabi? Maaari kasi na <clears throat> positive na positive. <clears throat> Ay nako, sinisipon po ako, sorry po. Parang tingin nila, positive na positive po na si V P Sara ang magiging susunod na Pangulo. Yun po yata ang paniniwala ng karamihan sa kanila. Kaya ngayon pa lang itong mga politiko nito, na ito ay naglalangis sa future president. Nang sa ganun eh, natural, para nakasakay ka sa barko ng Sara Duterte, di ba? Alam natin yan, my goodness. Tayong mga simpleng mamamayan, hindi naman po tayo, we're not fools. We're not stupid. Actually, ang stupid po ay yung mga nandiyan dyan sa gobyerno. Hala, lakas ng ulan. May utos sa akin. Ngayon, So, yun nga po yung content supposed to be ng aking uh, video na hindi ko na maitutuloy dahil mayroon na pong malaking pagbabago. May uh, good news, big development na nangyari. Na yun nga po, headline nga po ngayon na yung mga heads ng mga lahat na mga top major political parties ay nagkasundo na po na i-redirect yung confidential fund ni V P Sara. At ayon po sa talagang ating kagustuhan, kagustuhan, kagustuhang mangyari ng uh, majority ng mamamayan, including me. Ilang beses na po ako gumawa ng, kinontent ko po ito sa aking mga past videos, na bakit bibigyan si V P Sara ng ganong kalaking needless, huge amount that is supposed to be spent in secret, to be unaccounted for. Di ba? Napaka ano eh, very disgusting, kumbaga. Although, si V P Sara naman po, ang sabi naman niya, eh, hindi naman siya namimilit. It was just a request. At ipinapaubaya daw niya sa wisdom ng ating mga nasa Kongreso ang pagbibigay nito sa kanya. So walang pilitan. Pero kung bakit ba naman inapprove nitong mga kiss-assers na ito? Ah, ass-kissers pala. Ass-kissers politicians. Ngayon, siguro napahiya din naman sila or talagang uh, na, na inusig din sila ng kanilang mga konsyensya. Na sa totoo nga lang po, dapat inulit ko ito doon sa may supposed uh, video na ang title eh SABWATAN ng Kongreso at, at O V P tungkol dito sa C I F. Pero wala na po yun kasi ito na nga po yung malaking uh, kagustuhan natin at ako po ay natutuwa na sa wakas po nagkaroon ng konsensya itong ating mga politiko na hindi pagbigyan itong mga capricious, mga kapritsosong kahilingan nitong Vice President natin.
Siguro sila nakapag-isip-isip na rin sila na, teka muna, ano nangyari nga doon sa one hundred twenty-five million na confidential fund na naubos in just, my goodness, eleven days? Paano ginawa? Paano naubos? Paano kinain? Alam niyo, sa ganito kabilis na pagwaldas ng pera, ako masasabi kong waldas, sorry ah. Yung ibang mga vloggers medyo ano pa eh, uh, gentle pa eh. Sorry pero hindi ako ganun ka-gentle eh. Raskal ako. Para sa akin pagwawaldas po yun, porke hindi niya pera. Saan ginamit? Ang duda ko tuloy po, since hindi niyan ma-account, hindi maipaliwanag, hindi naman sa atin mai, <coughs> mai-expose, mai-divulge kung paano talaga ginamit at kung saan ginamit. Ang duda ko po niyan, ipinamili po yan ng properties. Well, that is my belief. That is my analysis, my opinion. Oh, are you going to question my opinion? That's my personal opinion eh. Maaaring properties or bars of gold, investments, assets, in preparation for the future needs. Political needs, of course. Yun lang ang duda ko doon. Kasi talo tayo, hindi naman natin ma, hindi natin ma, hindi natin, we have no way of knowing. Dahil bawal ngang uriratin. Bawal, hindi pwedeng saliksikin. Dahil secret nga eh. Secret fund. Secret spending. But my goodness, one hundred twenty-five million is one hundred twenty-five million. Kung yung Philippine Navy, ang budget po is ten million a year? My goodness, that's so much injustice po sa ahensya na yan. Na kumbaga yan ang nagtatrabaho, nagpuprotekta sa atin ng ating karagatan. Bakit? In the past, sino po ba ang nag-approve ng ganito kabulinggit na budget na ito? ten million? Imagine kung si Sara Duterte nga eh, she spent eleven million in a day. For what? Di ba? For what? Ano? Nag-blow out sa mga kaibigan? eleven million a day? Kaya ang akin pong belief, ito po ay kinonvert sa assets. Baka ano? Baka, ano ba yun yung cryptocurrency? What if ininvest sa crypto? We don't know. Hindi naman siguro, hindi naman siguro tangi itong si V P Sara na basta lang yan waldasin. Basta lang. Siguro ko naman she's smart enough para yon ay mai-convert sa isang asset, perpetual asset, kumbaga. Kaya ako, I do believe na yun ay ininvest para sa kanya. Kasi, paano mo, hindi natin maarok kung ang eleven million ng ten million, paano inubos sa loob ng isang araw ng isang tao. Not unless na sinunog niya. Kaya ako, ang paniniwala ko, investment po yun. Baka ininvest sa China. Ba't ako kumakain? Nagugutom na ako. Popcorn. Umil na. Kahapon kasi ito bukas eh. Pero niref ko naman siya. So ngayon po, ito po isang napakagandang development na uh, at last, at last po, itong mga ating mga butihin na mga politiko, at least sinapian po sila ng anghel. Diba? Sinapian yata ng Holy Spirit ang mga ito. Pero ngayon, ang, ang magiging uh, backlash po nito ay doon sa magpinsan <clears throat> na naman. Kaya titingnan ko yung mga yung mga content na naman ng mga anti-B B M vloggers, no? Yun na naman sigurado yun. Na masyado silang ewan.
Ando doon na naman na pinagkias, pinagkaisahan niya si, si Inday nung magpinsan. Pero alam nyo, this is a great move nung magpinsan. Siyempre, lahat naman niya na desisyon niya, may go signal yan si B B M, di ba? Very good yan, B B M. Kasi kung sa totoo lang, itong tungkol sa confidential fund nito ni Sara Duterte, kayo po ang nasisisi eh. Kasi without your, without your approval, hindi naman po ito mangyayari kung sila-sila lang. With your approval, at nadadamay po kayo sa galit ng taong bayan. Kaya maganda po itong ginawa ninyo para maligtas kayo. Hindi na kayo idamay ng taong bayan sa galit nila. At ako ay natutuwa dahil dito sa ginawa ng mga, mga mambabatas po na ida-divert na nila yung pondo sa mga agencies na talagang nangangailangan ang confidential fund, intelligence fund, yung Armed Forces, Philippine Navy, Philippine Coast Guard, yung uh, National Intelligence, uh, ano yung C? Sa NICA Agency. Please provide the <laughs> word for letter C. Tapos yung N S A, National Security Administration. Or was it agency? Sila po ang nangangailangan, hindi itong, my goodness, kaya ang taba-taba na eh. Napansin nyo, nung kampanya, maliit pa lang yan eh. Ngayon, sobrang taba na niya. Para bang busog na busog na parang araw-araw ang sarap-sarap ng kinakain. Di ba? Ako, popcorn na eh. Hilig ako sa popcorn. Lalo yung buttered popcorn. Hmm. So, ito po eh, kudos po doon sa mga mga politiko natin na sinapian ng Holy Spirit. You have done a very great job. Maraming salamat po. At sa wakas, hindi na ba mo problema kahit papaano yung napakalaking biruin mo, six hundred. Actually, nagpapadagdag pa nga eh. six hundred fifty million? Aba, pwede na tayo magpatayo ng outpost doon sa Ayungin. Kapalit nung <clears throat> B R P Sierra Madre na kinakalawang na. Na nalalaso na daw yung karagatan, sabi ng mga pesteng inchik. Papalitan na yun. Pero maganda po na i-retain na lang po yun doon. Ano?
Paano kayo mape-preserve? O, kasi historical siya eh. Siguro pwede gumawa ng miniature na life size B R P Sierra Madre na hindi mabubulok. Ano po sa tingin nyo, mga katribo? Okay, di ba? Kasi napaka-importante po nitong elemento ng kasaysayan. <coughs> So, maganda po ito. Ako po ay nagpapasalamat. Kaya ang magiging title ko na po eh, yung SABWATAN ng uh, Kongreso at <coughs> ng O V P, papalitan ko na po ito. SABWATAN ng Congress at O V P, purnada. Oo. Siguro. Eh, tingnan natin kung ano maganda-gandang title. So, hanggang dito na lamang po. Ito, kasi ng ulan, mayroon pa, pupunta pa naman ako ng bayan. So, hanggang dito na lang po itong SABWATAN natin. Ah, at ito po yung naibigay ko na pala ito kanina eh. Yung, alin kaya dito? Kasi marami eh. Ah, ito na lang. Yung uh, bonus lesson. Ah, uh, September twenty-nine, nineteen hundreds. Mabini prepares a memorandum to General MacArthur stating that independence is the ideal nearest to the hearts of the great majority of the Filipinos, with the limitations imposed by the Americans and accepted by the Filipinos. Hmm? Independence, tapos meron pa ring limitations imposed? Hmm. Ba't naman ganun? Anyway, yan po. Yan po yung mga pangyayari. Isa sa mga importanteng nangyari noong September twenty-nine, nineteen hundreds. So hanggang dito na lamang po at uh, mamaya, gagawa po ako ng isa pang content when I come back kasi meron pong utos sa akin ang aking uh, sisteret. Okay? So maraming salamat po sa panonood at Magkita-kita po tayong muli mamaya sa aking next video. Okay? Peace to all. Happy po tayo kasi magkakaroon na po ng dagdag na budget ang ating mga magigiting na mga kasundaluhan. Diba? Happy, happy. Thank you. Thank you, uh, uh, B B M and uh, Martin Romualdez and all those who approved the diversion, rerouting of the confidential fund. Hindi niya to kailangan. Masyado kasing pinagbibigyan ng luho. Masyadong makapritsyo. Masyadong uh, spoiled. Alam niyo, yan pala kasi ang ano eh, gawain niyan doon ng mayor pa siya sa Davao. Ang daming confidential fund. Kaya ngayon, gawa-gawa nila dyan sa Davao, gusto nilang dalhin sa Manila, sa nationwide. Oh, sorry ka na lang, V P Sara. Purnada. Okay? Again, thank you very much for watching and see you in my next vlog. Okay? Peace.